Oy!
Good morning, guys!
Pwede na.
<laughs> May nakatingin na oh.
Ay!
Yung nakatayo na.
Yung nakatayo ng bata.
<laughs> Oh, dahan-dahan pa lang naman ang alis eh.
<laughs> Dati nakaano lang ay nakahiga.
Ayan.
Oh.
Arangkada pa lang tayo eh.
Nakaheli lang noon.
Nag-iikot-ikot na talaga ang mga mani. <laughs>
Kaya nga.
Tawagin mo, Ben. Tawagin.
Dylan!
Ay! Sino yan?
Dylan!
No.
Dylan.
Yeah! Good morning!
Ay! Ah?
Good morning, baby!
Ah? Saan ka punta?
Naririnig matawa pa.
<laughs>
So, ayan, magbe-beach po kami ngayon kasi may mga, <laughs> alam nyo na, pag December, may mga sipon-sipon at ubo ang lola at ang bibi at ang mami.
Tulog pa yata. Sipon at ubo.
Yan.
Oh. Ano yan?
So, isingit namin ang beach ngayong umaga para maarawan at maka, ano ng singaw ng beach.
Dagat, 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 dagat. Oh? Lola, ba't ka nag-cellphone, Lola? Oh. Amis na amis talaga sa paligid. <laughs>
<laughs> Hindi na makot yung attention niya eh.
Dati yung di ba nag-tricycle lang kami pa uwi, te? Ay, nakatayo lang siya hanggang pa uwi. Giikot talaga yung paningin niya. Ganun na ganun siya. Oo, oh, ganun.
Minamauyan niya na nga si Balin kapag inupo siya kagabi.
Oh.
Ayaw niya mag-upo. Gusto niya nakatayo.
Diba, tayo nga mag-isa yan. Lalo na pag naka, ano sa may...
Basta mabagal lang tayo.
Hmm?
Ayun na.
Tagal lang naman.
Ayun na. Ay!
Aroy!
Ayun na nga po.
Nakangiti ah.
Pero nakangiti pa. <laughs>
Ayan, gilid lang tayo.
Ano yan?
Yan.
Dilan, din, din. Ay!
Doon tayo abutan ng sikat ng araw sa beach. Nagsisimula na siya naman tayo sana.
Uy.
Ikaw rin?
Hindi, nasa mid lang ako, nasa mid.
Akala ko meron agad eh.
Sa mid.
Nagbahing si Dylan eh.
Awa ni Lord, ako hindi nagkakaroon ng ano.
Ako din, nung pregnant ako, te, nung basta na naturukan na ako, hindi na ako nagkaroon ng ubo, sipon, di ba may mga sipon-sipon kayo noon sila nanay?
Oo. Siguro malakas din talaga ang ano natin sa vitamins, kaka-vitamins natin, no?
Oo.
So yun po, awa ni Lord, hindi naman nagkaka ubo or sipon.
Lakas ang iron ko ng puro yero.
Dami.
Oo, bago.
Nung muntik na ako magkaubo, hindi nasabayan ng UTI ko.
Nawala.
So nag-antibiotic ako.
Ay, nawala din ah.
Ay, tanggal siya.
<laughs>
<laughs> Ay, hindi na naman na umulit.
Ako nung nasipon-sipon, bago pa ginunang ano, vitamin C.
Ayan.
<laughs>
Baliktad.
Oh.
Kasi wala nang ano, puro na lang maintenance.
Hindi lang.
Uy, namasyal pala si Dylan sa lolo niya nung birthday, ah.
Ah.
Oo, ito yung picture, oh.
Picture ba?
Ting! Ayan. Oo, naway mabigay ko sa iyo ang picture. <laughs> Ayan, tuwan-tuwa ang bibi eh. Siyempre, ang lolo rin.
Oo. Nagising ng 3:00 nga ito. Sabi ni Papa, uy, sabi niya, baka nainitan. Gano, gaiyak. Abo, lahat kami, nagkalong, <laughs> palitan, 3:00 sa madaling araw.
Yan, ha.
Pero talagang gising siya dyan sa bahay, di ba?
Si Buji Boy.
Hindi man kasi maintindihan ang tulog niya minsan.
Buji liit.
Pag mapaaga, maaga din ang gising. Pero natuloy-tuloy na ang tulog niya, nagagising lang siya pag dede. Pag nagadede. Pag nag-dislo-ngislo na yan, dede na yan. Sabay tulog na ulit. <laughs>
Kislot-kislot na, yung gagalaw-galaw na. Oo nga.
Oh?
Ganyan nga yan.
Magka 5 months na kasi yan eh. Mawala na kami sa newborn eh.
Wala na.
Eh, 5 months na.
Hanggang 8 weeks lang newborn.
Kaya nga. Ito? Oh, tingnan mo, oh. Oh? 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 Gusto mo lumapit sa'yo. <laughs>
Kaso, mabigat ba yung ulo mo?
Minsan lang naman tabingi, minsan naman hindi.
Yan. Yan. Oh.
Lola mo naka-outfit pa, mga beach lang.
Outfit yan. Ako, araw-araw ko lang yan.
Wow. Yeah, good morning. Good morning.
Taniman na ulit ng ano, taniman na ano ng sibuyas.
Sa sunod, te, pag nagsakay dito sa Dylan, mangungulit na.
Oh.
Kaya ni Nico, kapunta na bagay sa harapan.
Kaya nga.
Gapang-agaw ng ano ah.
Gapangagaw na.
Eh, yung Nico na, si Nico naman, eh, gabi na po natulog.
Madalang eh.
Anong oras na yun sila nasa baba pa sila.
Oo, gabi na kasi. Gabi na yun natulog.
Kulitan pa sila ni daddy niya kasi Justin yata kasama sa baba. Basta yun, kaingay-ingay niya dun sa baba. Ha, di, hindi man siya makabangon ngayon. <laughs> Hindi sila makabangon mag-ina. So ayan, maya-maya nasa beach na tayo. Patayin ko muna.
Ching, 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 ching.
Ayan, dito na tayo. Mukhang mahangin at walang
Anong walang?
araw. <laughs>
Meron naman. Silip-silip.
Silip-silip pa lang araw.
Ay!
Ay! Uy! Oh. Oh.
Good morning.
Ah.
Kangiti-ngiti ay.
Good morning.
Busy na naman siya mag-observe.
Ayun, I observe na eh. Ah, tara na, baba na tayo.
Yan naman daw ang maganda yung mga early months niya na i-expose na sa mga ganyan.
Huwag lang sa matao.
Oh, wag lang sa masyadong matao.
Maraming ano kasi.
Huwag lang sa kwadradong kwarto. Ayaw niya na rin sa loob ng kwarto.
Ano yun? Aroma Beach. Yan, kasi may mga aroma. Yun ang kwento nila sa akin eh. Kasi hindi ko naman naabutan to. Ito naabutang puro aroma. Pero yun nga daw, kaya Aroma Beach yan. Puro aroma yan. Isang ganon. Nilera daw.
Ayan, dati.
Just mga so, amaze na amaze siya sa mga pinagagawa.
Uy! Uy! Uy!
Nakatingin sa mga damit mo.
Damit mo, oh. Oh, ano yun?
Matingkad kasi.
Ano yun?
<laughs> Ah, ah.
Ay, ano ba yun?
<laughs> Amaze na amaze siya kilala.
Ang tingin niya sa'yo eh.
Ang tingin niya nga eh. Hmm?
Uy, nagapamula man ang ano.
Ano yun? Ayun! Wala na mga nakikita niya iyan.
Nagapamula man. Tara na.
Wala.
Stroll, stroll naman ang bebe.
Ha?
Gala-gala na naman ang bebe. Bebe namin sa chat. Hindi pa naman to ilalakad-lakad.
Bawal pa nga.
Makaano lang, makasinghot lang ng fresh air.
Bawal pa at low-lying.
Bawal, low lying. Oh, belated happy birthday kay ano, Ninang Mercy.
O nga pala, Ninang Mercy, belated happy birthday po.
Belated happy birthday po. <laughs> Ginawa na. Oh, magsama kami. Saan ang babaan baga?
Doon?
Ay, malayo.
Saan?
Doon?
Ano eh?
Hindi, ayun lang na yun. Yung may tao doon, oh, yung may taho.
Hindi ka masyadong lakad din.
Daw, oh. Dahan-dahan. Ay, ikaw nga.
Ay, ba pag namimiss niya yung kanila doon,
Ano yan? Ano yan, ay? <laughs>
Tanong na din.
oh, tingnan mo lang.
Di ba dyan lang kayo? Sa may tapat ng White Island na yan?
Oo.
Oo. Doon banda. Dito banda.
Saan yan yan mismo? Yun po kasi yung White Island, oh.
Ano si Dylan, oh, nagtitingin sa
Yan yung White Island, tapos... Ha?
Ah!
Ha?
Bakit?
Amaze na amaze siya.
Ano yan?
Jeep lang yan.
Ha?
Bakit?
Ha?
30 minutes lang yan.
Naku, kung motor lang yan ay 5 minutes lang siguro na eh.
Dagat kasi.
Ang sarap naman ng samyo ng hangin eh.
Uy, uy, walang ano.
Baba mo nga sa dagat. Ha? Ano?
Sabi namin gabi kay nanay, "Nay, namamanas yung paa ni Dylan." Ha? Hindi namamanas. Namamanas sa taba.
Oh, ma'am.
<laughs>
Taba pala.
Wala po. Hindi rin daw namamanas eh.
Taba lang yan.
Bagay, inisip ko na naman agad. Uy, bakit naman na
Kakapal ng buhok ni Dylan, no? Kainggit. <laughs>
<laughs> Kapal naman ang buhok mo ah. Ah, tara, baba tayo.
Doon sa likod, madlang likod. <laughs> Hey, kangiti siya oh. Hey, dami tao be oh. Oh, dami naliligo.
Maka anong weekend eh, wala na kasing mga pasok-pasok. Tapos yung iba, after Misa de Gallo, syempre may gala-gala na rin.
So, wala nang pasok si Shake Girl. Pakpakan na naman ang edit <laughs> sa Harabas ito. <laughs> Dami.
Marami kasi magbabakasyon din yung Harabas.
Magbabakasyon kasi ang Harabas, so kailangan namin mag-pack ng ano, ng edit.
Ikaw naman ang walang bakasyon ngayon.
So, kada araw siguro mga dalawa.
Sila Ate Jen kaya, hindi kaya umano ngayon.
Dalawa. Nag-beach? Yun lang. Baka nga may klase pa sa master si Ate Jeng. Uy, belated happy birthday din kay Ate Jeng.
Wala na yun. Of course, ganda ng vlog niya na ano, October 4, 44.
Tsaka belated happy birthday din kay sa kapatid ko, kay Jessica.
Kay Jessica at kay Sid.
Magkakaano sila, magkakasunod eh. Tapos kay Sid din sa anak ni Jessica.
Mauna si Sid, 18.
18. Tapos 19 si Ate Jeng.
Oo.
Si Ninang Mercy.
Si Ate Janice.
Saka si ano, Erlyn, taga Bulacan, pamangkin namin.
Oh, Ate Erlene.
Belated happy birthday.
At saka kay kay General.
<laughs>
Oo nga.
Nung 12.
Oh, lahat po ng mga nag-birthday ng December, happy birthday!
Happy birthday.
Yan na, yan na, yan na.
Ay, ba, balik-balik.
Pababa ka din, Nay? Sausaw ka din ng panay? <laughs> Oh, pababa ka din pala?
May sipon eh.
Sipon ako eh. Sipon kami ni Dylan.
Ay, Dylan Dan. Ano na? Dami tao, be? Ha? Ha? Dami tao? Hmm?
Na-amaze siya sa mga nakikita niya.
Hey! Dami tao? Ha? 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 Tulalaan.
Mukhang mabibigo tayo sa matinding araw ngayon ah.
Ano yun?
Makulap kasi, oh.
Ganun talaga pag madaling maaga, umaga ngayon.
Huh?
Maulap siya. May ulap-ulap kaya medyo kulimlim.
Saan kayo papunta?
Cute naman ang mga orange na bato na to. Parang gusto kong kunin at i-landscape. Dami oh.
Dami nga.
Yan. Saan nang galing kaya yan?
Oo. Cute, no? Cute ay daw. Gusto kong pulutin. Kung makapulot lang baga ako. <laughs> Ay, hindi na kaya.
Parang tisa.
Parang nga.
Ay, ano.
Tisa.
Isa nga.
Sa asinan niya yung ano lang.
Parang mga palayok na basag.
Yan, bato din.
Ganda nga, parang maganda nga i-ano, oh, i-landscape.
Pasa na lang tayo ng banga.
Dami-dami.
Kung kasama mo si Miko sana, saka si Pagmukuyog doon.
Si Nico na hindi makabangon.
Kinakatok mo kanina, di ba?
Ang dilan, dilan, dilan.
May pag siya, bebe, pag.
Cute yan yung mga pag.
Ang daming naliligo kasi ay okay na ulit ang CR dito sa ano, sa beach. Na inopen na ulit sa public yung CR. Pambabae, panlalaki. Hindi ka nga lang pwedeng magpasok ng tsinelas sa loob. Para nga syempre malinis. Laging malinis.
Kaya malakas ang loob ni Dada, mga gala-gala na dito ngayon.
Pwede nang magkape.
<laughs>
Ayun nga lang, wala nga nadalang kape. So maya-maya, iwan ko sila dito. Bili lang muna akong kape.
Hanap ka ng kape. <laughs> Yan ang bisyo ko namin dito, kape, tinapay.
Kasi minsan sa mga ano po dyan mahilig magkape, hindi kumpleto ang araw ninyo, ang umaga ninyo pagka walang kape.
Ayan, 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 mag-saw-saw na si Dylan.
Hey, palayo lang palayo!
Sige.
Okay na. Cellphone. Yan na, ciao ciao. First sausaw niya, no?
Ay, doon sa inyo, hindi siya nagsawsaw ng paa. Ay, malamig man doon. Sobrang lamig.
Kasi masasawsaw din pala ang paa ko nito. <laughs> Hey! Hindi siya natakot? Yay! Hindi, Nay. <laughs> Nabasa. <laughs>
Tuwang-tuwa pa yun si Mami nagagawa niya, oh.
Wala, okay lang. Iting mo nga, babe, yung sausaw ni Nico.
Tubig, sarap, sarap! Yay! Woohoo!
Yay!
Nilalamigan siguro. <laughs> Umiyak na. <laughs>
Iyak! Hindi, hindi.
Ay, natakot ang
Hindi.
Yung beach siya.
baby. Ano? <laughs>
<laughs>
Api, api!
Lagot tayo.
Gaiyak eh.
Takot siya si Nico.
Si Dylan wala eh, oh. Bali wala. Bali wala kay Dylan ang sausaw.
Ay, oo, magalakad pa.
Taga-isla talaga to.
<laughs> Tiga-isla talaga.
Oo, magalakad pa.
Naghakbang pa oh. Oh, sarap. Wala. Bali wala kay Dylan ah. Tapang ah.
Okay na yan?
Okay na yan, boy? Okay na? Okay?
Oo, tingnan mo yung paa niya, oh. Gabisig pa ay.
Magiging mermaid ka na, Bi. Yan na, Bi.
<laughs> Grabe ka naman, mermaid.
Ayan na.
Ano? Oo, nakulangan pa.
Nagkakuskus-kus-kus pa eh.
Kulangan pa.
Gusto mo pa?
Okay.
Talagang taga-dagat ka talaga.
Oh. Oh. Tingnan
Ay, yung ngiti. <laughs>
Kaso yung lola pala yung ano eh,
Pigil-pigil. O, ikaw naman, Nay.
Ayoko.
Nguso naman daw. Sabi mo, nguso eh.
para daw matanggal ang sipon.
<laughs> Sipon ba?
Oo, umuso daw ang gano'n.
<laughs>
May sipon kasi ako eh.
Hindi nag-aabot. Ay, yun. Wala, hindi mag-abot yan.
Yeah! <laughs> Gatingin siya kung mag-abot.
<laughs>
Yeah! <laughs>
Aray, hinahabol niya, oh. Tingnan mo. Tingnan mo yung reaction niya, oh.
Bakit namin siya, oh, din oh.
Yan!
Ano, <laughs> magalublob.
<laughs> Hi! Hi! Galab-lab ka ba, boy? Ang lakas. <laughs> Wala, bali wala kay Dylan, oh. Oh, oh wala, oh.
Maglublob nga, oh.
Wala, eh, na, wala.
Okay na yan?
Shout out kay Buji. Talagang dagat boy ang anak mo. <laughs>
Dylan nga, anong ibig sabihin nun? Sea, son of the sea.
Son of the sea.
Oh. Paano matakot yan sa dagat? Dylan nga. <laughs> Lakas.
Hello, nakatingin sa dagat.
Kaya nga.
Uy, Dylan, tama na.
<laughs> Ang lola. <laughs> Ang lola.
Ano na yun?
Dylan, Dylan, tama na. Ako naman. Ah! <laughs>
Sabi niya, oh. Ah.
Tuwan-tuwa siya, oh. Wala siyang reaction. Gumaganon-ganon pa nga yung kamay niya kanina.
Ano?
Oh, punas na. Malamig yan. Kaso hindi ako nakadala ng short niya.
Sayang sa'yo na lang.
Amaze na amaze. Ito lang muna, pamunas mo na yun. Pantakip mo yan.
Tanggalin natin na yun. Oh.
Pati laway.
Tulo na ang laway ah.
Oh, tama. Oh, tama.
Yan, magaling yung ano mo na yan.
Galing na ang sipon, sipon. Ang lakas ng ano. Nakakatawa, daming naliligo. Daming mga families talaga.
Ah, dali, palitan natin yung ano niya.
Banding rin talaga ang beach yun, oh. Banding, banding din talaga.
Pati diaper. Ha?
Yan na lang. So kami magkukotse na at dahil nga may baby. <laughs> Gusto nang magdede ni Dylan.
Papadede. Ay, yung basura ko. Kunin na.
Nagmo-more yoters, more yoters na siya. Habang yung daddy namin patawid pa lang, yan, bibili pa lang ng kape. Ayun. <laughs> Sana naman mawala ang mga sipon-sipon ng lola at ni Dylan. As of me, ayan, magalaw-galaw na siya. Sabi niya, gutom na ako, mi. Nagtinapay naman ako kanina bago umalis. Kaya wala na kami mga dalang mga tinatinapay eh, kasi nagtinapay na kami kanina.
Abala pa po yun.
<laughs> Ay, sarap maglakad-lakad. Pa-picture pala kay Dada dito mamaya. Ito ang original na Aroma Beach. Ito ang Aroma. Ayan. Nakakatawa makita pa rin ng malalaking aroma. Pero madalang na madalang na dito na lang po sa gilid. Tsaka dun sa dulong-dulo. Tanggal na nung nirenovate na ito. Nung bata kami, basta may aromang ganito, tapos may lilim siya, yan, dyan na ang pwesto ng pamilya kapag nag-beach. As in, pamilya talaga. Kailangan naka-trailer, naka-truck. Yung trailer na kuliglig po yan. Tapos tricycle. Para maraming makasakay. Tapos latag lang dito. Lamesa, upuan. Mga ano lang, tela lang ilatag dyan. Banig! Yun na ang aming picnic dati. Yan sa ilalim ng puno ng Aroma. Kaya Aroma Beach po ito.
Hindi ko kala mo ah.
Ay, ang cute! Mga golden retriever.
Ah, alagang-alaga niya talaga yung mga.
Ganda ng mga hair. Ayan na. Ay, ginadukot mo kasi.
Oh, tingnan mo.
Naka-prime na kami. Naka-dede na kami.
<laughs> Huh?
Busog na ang bibi.
Huh?
Wag.
Ginashoot niya pa man sa lalamunan niya yung mga <laughs> daliri niya.
Sabay ubo.
Tinak yan.
Sabay ubo. Ginadukot niya minsan. Oh, tinan mo.
Bulaga.
Ginaturuan niya.
Bulaga. Uy, parang umaano ah, umuoo ah.
Ah? Ah? Nakatingin sa'yo.
Hmm?
Ah? Ano problema nito? Ano kaya ang problema niyan?
Pupo. Nag-concentrate. <laughs> Alam ko yan, nagko-concentrate yan.
<laughs>
Di bale, may wipes tayo dito.
Okay, concentrate yan.
Ah, sige. Ah. Sarap na ng ganun-ganon, oh.
La. Ah, diki.
Oh.
Ah.
<laughs> Hmm?
Ah, <laughs> pata niya, oh.
Mm.
Korea, usog-usog, baby. <laughs>
Hmm? <laughs>
Nakakalibang sa kanya to, yung mga ganyan-ganyan kalikot.
Mm. Tapos yung clap-clap. Misa, misa. Be, ah. Ah. Ah, dali. Anong ginagawa natin? Ah, ah. Tama. Tama. Tama.
Uy, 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 abot niya eh.
Tama.
Uray, ah, clap, clap,
Ay, nakakaintindi.
<laughs> Ang
clap.
<laughs>
huwag ganyan. Ah. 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 Ah, dali. Asan na ang ginagawa natin? Ah, dali. Ay, tamad.
Ay, tamad na.
<laughs> Oh.
Tayo. Abi niya, ayoko ng ganyan. Gusto ko tayo.
Ayan na. Yan na. Yan na ang gusto mo. Hmm? Oh, oh. Lahat na lang gawin niya ay. Ah.
Ay, aray.
Hmm?
Tuwa na, busog na eh.
<laughs>
Na. Oh, ba? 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 Oh, pitik-pitik pa. Aba!
Uy, ayan na, ayan na.
Aba, may dyan pa! May dyan pa!
Yan na.
<laughs> May bundak-bundak pa.
<laughs> Alandag-landag na.
Ah, dali. Sige.
Ah, di ka maglandag-landag eh. Umauwi ang kanyang pag inupo mo yan siya eh.
Mm-mm.
Oo, oo. Yan, gusto niya tayo. Subo ang dalawang kamay. Sige. Oh, oh.
<laughs> Takas-takas pa naman, oh. Aray ka.
Likot na eh.
<laughs>
Ah, tayo naman ulit.
Oh, sige na. Sige. Sige. Sige, go. Go, go, go. Ano yan? Ano yan nakikita mo?
<laughs> So, wait lang namin si Dada at nagkakape.
Mm.
Tapos, uwi na rin kami. Pasalamat po sa panonood.
Thank you po. Ang thank you ka doon.
Thank you po.
<laughs> And Happy New Year!
Merry Christmas po. Ay! Ay, Merry Christmas! Li. Uy! Ilan? Oh.
Yan.
Oh. Uy! Uy! Uy!
<laughs> May tinitingnan sa ilalim.
Ano kaya tinitingnan?
Yung battery siguro, tumutunog eh.
Ang dami niya kasi nakikita.
<laughs> Yan, ay, luway mo na eh.
Madalas namin ganyanin yan.
Oy, ano ba yun? Oy! <laughs> May sariling mundo.
Gagigik ka kanina eh.
Oh. Grabe magbendo. <laughs> Tingnan mo! Tingnan mo yung tuhod niya, oh.
Ang legs niya.
Ay, may lamok pala.
<laughs>